Aquarius, tignan natin sa loob ng fifteen days kung ano ang mensahe para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tignan po natin kung ano ba ang overall energy pagdating sa loob ng fifteen days for you. Tignan natin. Okay, we have karmic ties. May mga lessons po, ano, may mga tao dito na pwedeng makatrigger po sa inyo. We have divine masculine. Some of you are dealing with your karmic partner. Okay, karmic friend. A male figure. Ayan po. Or malakas yung masculine energy ng tao na to. Mm-mm. So, yan po yung magbibigay sa'yo ng triggers. <laughs> Ngayong ano na to. Ngayong fifteen days. It's up to you paano ka ba magre-react dito. Could be this is your ex for some of you. Oh, crazy ex. Psycho. Ayan po. So, napapansin nyo ba? Alam nyo na may negativities, may red flags yung person ninyo, yung ex ninyo. Pero, yung iba po sa inyo, still, may, mahal nyo pa rin yung taong yan. So, yung iba po, kaya, kaya kayo nahihirapan, kaya hindi pa dumarating yung talagang para sa inyo, ano, Aquarius, kasi kumakapit pa kayo dito. Ang tanging magagawa nyo lang po talaga is to cut ties with those person, with your ex. Mm-mm. Kung gusto po ninyong makawala dun sa, ayan, maka-, mawala yung karma ninyo or yung karmic relationship ninyo, maputol siya. All you have to do for some of you, if you're dealing with your karmic partner, karmic ex, is to let go. Okay, lumayo po kayo. Kung may magpaparamdaman sa inyo dito, huwag nyo pong i-entertain. Yes po, yun yung taming, uh, isa sa mga paraan, no, para maputol yan. Tignan natin, karmic ties. Let's see. Three of Pentacles. So for some of you, okay, this could be a father figure. Ayan. So, pwedeng ika-cut ties mo. Need mo nang i-cut ties yung ito. Pwedeng tatay mo, pwedeng some of you, anak nyong lalaki, or kapatid po ninyong lalaki.
We have the Magician. Meron kasi dito, parang gusto niya is kontrolin po kayo, no? Maging sunod-sunuran kayo sa mga gusto niya. We have the Fool. Meron nga dito magtatangka na mag-reach out sa'yo, magpaawa sa'yo, pero huwag kang maaawa kasi yung tao na yan is nanloloko lang. Oo, nagbabaka sakali yung taong to kung pwede pa. Okay, so pwedeng yan yung mga makakasalamuha mo. Pero tignan natin yung iyong mismong energy. Tignan natin yung overall energy mo. Two of Cups. Mm, yung iba sa inyo nga. Pwedeng gusto nyo pa rin bumalik sa inyo yung taong to. Hindi nyo talaga siya makalimutan. For some of you, inaakala nyo na twin flame nyo to eh. Or uh, more on twin flame. Pero hindi eh. Karmic person mo to. Mm-mm. Okay, umaasa pa yung iba sa inyo, Aquarius. I don't know kung umaasa ba kayo para magkabalikan or gusto mo magkausap kayo ng taong to for closure. Ayan yung lumalabas dito. So parang more on energy ng love life mo to. Tignan natin pagdating sa ayan, mga tao sa paligid mo. We have Five of Cups. May nanghihinayang dito. Ten of Cups. Okay, so this could be your ex too. Nanghihinayang siya pero wala siyang magawa. May tao dito nanghihinayang. Could be some of you naman kung um, could be sa father nyo ito. No? Hindi niya kayo nabigyan ng kumpletong family. So, pwede ngayon lang siya bumabawi. Ayan po. May masama yung loob dito. Parang nagtatanong po kayo, bakit ngayon pa babawi? Yung tipong ganon. Bakit ngayon lang? Check natin love life, love energy. Saan ka ba dapat mag-focus pagdating sa love life mo? We have Page of Cups. So, meron ngang pag-uusap dito. Two of Wands. So, ask nyo daw yung planong person mo. Uh, maging straightforward ka, no? Dun sa mga sasabihin mo sa kanya, sa mga expectations mo towards dito sa connection ninyo. Huwag mong hayaan na, yun nga, manipulahin ka ulit ng taong to. Or huwag mong hayaan na isipin niya na okay lang na ganun-ganun na lang siya makabalik sa life mo. Sa kaperahan naman, saan ka dapat mag-focus? We have Three of Swords. Tingnan natin.
May nanloko ba sa'yo dito? Mukhang may nanloko sa'yo dito, oh. So, di ba, sa halip daw na mag-iiyak ka dyan, magmukmuk ka dyan, gawa ka ng solusyon. We have justice here. Mm-mm. Aksyonan mo ng legal. Kung ano man yung kinuha sa'yo ng taong to. Huwag ka daw masyadong magpadala sa emosyon mo. So, for some of you, pwedeng sabihin natin, kung kayong dalawa lang nung tao na yun na mag- yung mag-uusap, pwede pa siyang maayos. Pero kung hindi na daw talaga, daanin mo na yan sa batas. Tingnan natin ha kung ano man yung nawala sa'yo dito na kaperahan, mababawi pa ba? Kaya pa ba? Three of Cups, kaya pa siyang kuhanin, no? Mababawi mo pa siya. Tignan natin. Sa career naman, saan ka dapat mag-focus? We have Knight of Cups. Meron tayong Ten of Pentacles. Okay, focus ka on your career. Mismo sa trabaho mo. Bakit? Kasi pwedeng may mga umaaligid-aligid sa'yo dito, ino-offeran ka ng bagong trabaho, uh, ganyan. Uh, para, alam mo yung parang sinusulot ka. So, huwag kang magpasulot kasi okay naman daw yung trabaho mo dito. Oo. Up, mas i-appreciate mo lang at mas pag-focusan mo. Temperance, kung may hinihintay ka man dito na promotion or big break, sabihin natin nga, no, pagdating sa work, is maghintay-hintay ka lang daw muna kasi may delays kasi na pinapakita rito sa energy mo. So, sabihin natin, nag-expect ka ng something big ngayong uh, fifteen days na to, pwedeng hindi mo pa siya makuha. Pwedeng after fifteen days pa. Tignan natin ano ba yung paparating. Spirit guide, paparating po. Ano po ang paparating for Aquarius? So, we have Two of Pentacles. We have Four of Swords. Okay. About sa pera nyo to eh. Meron kayong gustong paglaanan. More on bahay. Parang gusto nyong sinupin yung bahay ninyo. 'Di ba? Para maging safe talaga siya. Mm, kaya lang, ayan no. Sabihin natin dahil ngayong iba sa inyo, medyo nawalan kayo dito ng pera, may nanloko sa inyo. So ngayon di kayo makapag-focus doon talaga sa mga projects po ninyo. Nahihirapan kayo. Kaya parang namimili kayo dito ngayon, ano ba yung uunahin ninyo na pagtuunan ng pansin or pagkagastusan. Ayan. So medyo may struggle kayo ngayon, no? Nagdadalawang isip kayo. Medyo natatakot din kayo at the same time na maglabas ng pera kasi naisip mo baka mauwi lang sa wala. So kung meron man po dito magpapagawa kayo ng bahay, magpapagawa kayo ng, yun nga, bakod, sisinupin nyo yung bahay ninyo or yung kalupaan ninyo. Ang gawin nyo po is, ayun, hanap po talaga kayo ng contractor na mapagkakatiwalaan po ninyo. Mm-mm.
Para hindi masayang yung inyong pera dito na ilalabas. So, ito naman po yung inyong mantra for um, fifteen days. Okay? So, pwede nyo po itong banggitin araw-araw, every morning. I will achieve great things through small steps. I will achieve great things through small steps. So, yan lang po. Maraming maraming salamat, Aquarius. Mag-iingat ka and more blessings to come para sa'yo ngayong fifteen days na ito.